Isang G X seven na Kevler, dalawang platinum na microphone, at dalawang microphone stand, at itong Yamaha mixer na seven channel. So yan po ang nabili ko ngayong araw na to mga brad. Galing po kami nag-deliver. So yan, napakadami po ditong mga amplifier. Pwede ninyong mapagpilian. Ayan, meron na po di, ayan, meron na po ditong tinatawag nila na shockwave. So yo, what's up mga brad? So kahapon kung nakikita niyo kami na nag-pick up ng marine plywood tsaka mga speaker. So ngayon papunta po kami ng uh, North Bus Terminal. Mag-deliver po kami itong in-order ni Mister Customer taga Danao Norte ng Cebu. Itong mid-bus na D twelve dalawang box. So ngayon papunta na po kami uh, na mag-deliver. Nag-chat po si Mister Customer na malayo pa daw sila sa uh, North Bus Terminal. Dadaan po muna kami sa bintahan ng mga pintura kasi may nalimutan po kami kahapon. At ganun pa rin, dadaan pa po kami sa bintahan ng mga amplifier kasi may nag-order po sa amin ng amplifier. At sa ganun, uh, ito lang po muna ang isa sa aking kasama ang nagmaneho para po makapag-reply po ako sa inyo sa mga nag-text or sa mga nag-comment sa aming post. Uh, sosyal lang po ang nagmaneho. So dadaan po muna kami dito sa bintahan ng mga pintura. Iba po itong pinupuntahan namin kahapon mga brad, yung bintahan ng mga pintura. So ayan, ma dito na po tayo sa bintahan ng mga pintura. Ano daw? At ayan po ang nabili natin dito. Ayan, isang box lang. Ayan. Ngayon, papunta na po kami ng North Bus Terminal. Nandito pa po kami sa uh, Robinsons Galleria. Ayan, malapit na po tayo sa Robinsons Galleria patungo ng North Bus Terminal sa may S M Cebu. Kasi nandun na po si Mister Customer, naghintay po sa amin. Dito na po kami sa North Bus Terminal. So ngayon, naghintay na lang po kami sa customer kasi hindi pa, pa sila nakarating dito. So, kami po ang nauna, hihintayin po namin ng sandali. So ayan po ang karga natin mga brad. Ayan. Kinarga na po namin patungo ng Danao. So salamat kayo sir. Maayong pagbiyahe, amping. At ito po ang time na nandito na po ako sa isa sa tindahan dito sa Cebu City mga brad. Pero ito lang po ang microphone stand ang binili ko dito sa tindahan na ito mga brad. At pagkatapos ko dito, ako po ay pupunta po sa ibang tindahan para magbili po ng amplifier, mixer at microphone. So ngayon nandito na po ako sa Macias Electronic. Dito po ako magbili ng mixer. At pagkatapos ko dito, ako po ay pupunta pa sa ibang tindahan para magbili po ng G X C B na Kevler. Nabili na po natin. So ayan, napakadami po ditong mga amplifier. Pwede ninyong mapagpilian. Ayan, meron na po ditong tinatawag nila na shockwave. So ngayon, itatry na po natin yung nabili nating mixer. So habang hinahanda pa po yung nabili nating mixer sa pag-sound test mga brad, so dito muna tayo, tingin-tingin po muna tayo, baka may mapili po tayo dito. Yan, napakadami pong mga uh, pwedeng mapagpilian dito mga brad.
So ngayon nandito po tayo sa Macias Electronic Store mga brad. Yan, napakadami po silang display dito. At napakadami po tayong mapagpilian dito. At ayun po ang sinasound test natin. Hold on. So yun po ang tunog sa music. So yan po ang seven channel na mixer.
Hey, check. Hey. Hey. Hey, so check. Hey, hey, sa. Check.
So sa iyo Mister Customer, ayan na po ang mixer na order ninyo.
Hey, hey, so check. Hey.
Good. Eh,
Hey, check. Hey, sa.
tinicheck po natin yung lahat ng input sa mic.